one hundred one na imahe ng Batang Jesus o Santo Niño ang tampok ngayon sa Sunken Church ng Bacolor sa Pampanga, ang San Guillermo Church, na tinabunan ng lahar sa pagputok ng Mount Pinatubo higit tatlong dekada na ang nakakalipas. Mula sa iba't ibang parokya at kamadero ng iba't ibang probinsya, ang mga naka-exhibit na may temang Señor Santo Niño, Panibatan ng Sablang Tula at Grasya. Salitang Kapampangan na ang ibig sabihin ay Señor Santo Niño, pinagmulan ng lahat ng tuwa at grasya.
Ito yung pinaka-culminating activity natin sa buong Pampanga. Gumawa kami ng grupo na dito sa Pampanga at sineselebrate namin to every fir-, uh, last Friday of January up to first Sunday of February po. So para mas lalong lumalim po ang ating debosyon sa ating mahal na poong, uh, Santo Niño.
May mga imahe ng Santo Niño na hango sa mga lugar na pinanggalingan tulad ng Santo Niño de Arevalo, Santo Niño del Santísimo Rosario de Orani, Santo Niño de Cebu, Santo Niño de Pandacan, Santo Niño de Tondo, Santo Niño de Malolos at marami pang iba.
Napakaganda, napaka, ang dami-dami, ang dami-daming Santo Niño, iba't ibang klase. Nakaka-amaze, kaya lahat binibidyoan ko din.
Meron ding ibang imahe ng Batang Jesus na hango sa mga naging karanasan ni Jesus mula ipako sa krus hanggang muling nabuhay tulad ng Niño Jesus Nazareno, Santo Niño de Pasión at Santo Niño de Resurrección. Meron ding mga imahe na base ang titulo sa mga ninanais o kahilingan tulad ng Santo Niño de Ayuda, Niño Jesus ng Kapayapan o Kapayapaan sa Tagalog, Santo Niño del Dormido, Niño Jesus ing Talapagobra, Niño Jesus ing Maya Papastul, ang tila malungkot na imahe ng Santo Niño del Mundo, at Santo Niño de Esperanza na sakay pa ng bangka.
Ngayon ko lang po nakita na napakadami po ng mga santo pala na iba't ibang mga chapel po.
Bukod sa pagkuha ng litrato, ipinagdarasal ng mga pumupunta ang kanya-kanya nilang kahilingan sa Batang Jesus.
Yung lahat naman tayo gusto mapabuti ang buhay natin. Eh, no? Yung pong wala lang nagkasakit sa ating mga pamilya.
Good health para sa pamilya na, lalo sa mga anak ko.
Ito na ang ikalimang taon ng Santo Niño exhibit sa nasabing simbahan. Binuksan ito noong January twenty-six at tatagal hanggang February four.